Ang ganda, di ba? One of my favorite na kulay ng bulaklak ay yellow. Bougainvillea, gumamela, tapos orchids na yellow. Ayan, yung yellow bell. Basta yellow, guys. Kamusta na kayo? Today's vlog, guys, ay papakita ko sa inyo yung mga puno na itinanim nila dito. Naalala nyo ba yung vlog ko na sinabi ko tinanggal nila yung malalaking puno dito sa may ano, dito sa beach, yung palm trees na naglalakihan at tinitirhan ng mga ibon at tinamnan ng mga puno na maliliit. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga to. So ayan guys, yung mga puno na sinasabi ko, oh. Flowering trees pala siya. So bago ang lahat guys, pa-subscribe naman po. Huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba, okay? So eto guys ay dati naglalaki ang palm. Tapos pag naglalakad ka rito hanggang dun guys sa dulo, may mga ibon. Ang gaganda ng tunog ng mga ibon, yung mga ganyang ibon. Ayan actually sila oh. Oh. Mga pigeon. Tinanggal na ng mga puno. So ngayon ko guys nakita na mga flowering trees pala siya. Hopefully pag lumaki ang mga ito, ang gaganda, lalo na't yellow. One of my favorite colors ng plants or flower ay yellow. Ayan oh. Oh, di ba guys? Kita nyo yan? Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Oh. Oh my God, ang ganda. Ayan oh. Maliliit pa lang sila. So hopefully mabuhay sila at mabilis lumaki. Anyway, winter ngayon. So lalaki ang mga yan hanggang doon. Ayan guys oh. Ang dami. So malago din ito. Yun nga lang talaga guys ay naglalagas ang dahon nito, di ba? So <laughs> mag-ready na kayo yung mga cleaners dito, yung mga gardeners, yung mga park maintenance. Ayan. So ayan, hanggang doon guys. So kita nyo ba yan? Ang ganda kasi ng bulaklak. Ayan oh. So yung palm trees kasi ano lang, hindi naman ganung naglalagas yung mga dahon, bibihira. Ayan oh. Ayan oh. So naglalagas ito, di ba? Ang ganda guys oh. Oh, kita nyo ba yan? Ang ganda, di ba? One of my favorite na kulay ng bulaklak ay yellow. Bougainvillea, gumamela, tapos orchids na yellow. Ayan, yung yellow bell. Basta yellow guys, patingkad na yellow. Ayan, ang ganda. Oh. So tignan pa natin dun. So ayan guys oh. Di ko lang alam kung anong pangalan ng mga halamang ito. Dapat merong nakalagay, di ba? Ang cute ng nasa puno niya, namumulaklak talaga. <laughs> Ayan oh. Ang ganda yellow. Natutuwa naman ako. Dati nalungkot ako guys. Alam niyo nung tinanggal yung mga palm trees or yung dates. Nalungkot talaga ako guys kasi ano, ang daming ibon, pinamumugaran. Tapos pag umaga, hapon, grabe yung tunog nila guys. Ang ganda ng tunog nila. Nakaka-relax. So nung tinanggal nga yun, nalungkot ako eh. Pero nung nakita ko to, talagang ano, sabi ko, ano bang puno to?
Tapos nung nakita ko na mulaklak, ang ganda pala. Ayan oh, dilaw, my favorite. <laughs> Ayan, ang dami rito. Wow, sana lang ano, lumago na sila. Oh, ang ganda ng bulaklak eh. Oh, tapos yung puno niya namulaklak talaga oh. Oh. Ano ba tawag niyo sa halamang ito? Ayan oh. So malaking puno din to, di ba? Malaking bulaklak din to, malaking mga ano hanggang doon sa gilid eh oh. Dati kasi yan dates. Ayan, tingnan pa natin guys, ang dami, di ba? Nakakatuwa lang yung mga experience natin na pabago-bago sa buhay natin. Ayan. Dati kasi puro dates, mostly yung mga nasa park guys, puro dates. So pagka puro dates, alam mo naman ang dates mostly ay nakikita yan sa ano, native or endemic sila. Endemic ba sila sa Middle East? Ayan. Ang endemic, ibig sabihin dito sila nakikita. Pag native, pwedeng makita dito, pwedeng makita sa ibang ano, bansa. Tama ba ako? Please <laughs> correct me if I'm wrong guys. Ayan, ang ganda eh. Oh, grabe. Yellow. Anong tawag nyo sa halamang ito guys? Please comments below pag alam nyo. I-zoom ko. Ayan oh, kita nyo. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ang dami. Hanggang dun. Hanggang dun sa gilid. Pupuntahan ba natin lahat yan? So anyway, habang nagwo-walk naman tayo eh. Ayan. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Nag-flex muli tayo ng halaman dito na dati ay mga dates o palm trees ang mga nakatanim dito. Ngayon tinamnan nila ng mga puno na namumulaklak. Ayan, ang ganda naman, di ba? So hindi tayo nanghinayang. Actually, nanghinayang ako nung tinanggal ang mga yun. Pero pag nakita natin na yan, kung lalaki sila, talagang maninirahan din yung mga ibon dyan. At babalik yung sigla, nakaka-relax, at nakakaaliw ng mga huni ng ibon. So ayan guys. So okay guys, hanggang dito na lang tayo. Please pahingi po ako ng suporta. Pa-subscribe po. At huwag kalimutang pindutin lagi yung notification bell dyan, please guys. Okay? Ingat kayo lagi. Have a good day ahead. And God bless.